Hello, what's up guys? Ron here and welcome back to my channel. In this video guys, i-share ko lang sa inyo yung bagay na natutunan ko about sa subscription link, uh, about sa YouTube link nyo. At kapag shinare nyo yun sa Facebook or uh, other social media platform, kapag clinic nila yung link na yun is automatic yung subscription button yung makiklik nila. Which is kapag clinic nila yung subscribe, automatic, syempre subscriber nyo na sila. So without further ado, wala nang paligoy-ligoy guys, and let's do this. Punta tayo sa screen ko, okay? Okay guys, nandito tayo sa screen ko. First guys na gagawin nyo is punta kayo sa YouTube channel nyo. Okay? Your channel, okay. And then, pagka nandito na kayo sa YouTube channel nyo guys, sa upper right, may tatlong dot dyan. Pindutin nyo lang. And then, click nyo yung share para ma-share nyo yung link nyo. So ayan, sa share, copy link. And then guys, ganito yung gagawin nyo. So dito nyo lang sa cellphone nyo gagawin. Kahit wala kayong laptop, okay lang. Mas mabilis lang to guys. And then dito natin gawin sa, okay, dito sa, ano nang asawa. So ayan guys, kung makikita nyo, pinaste ko yung YouTube link ko dito sa Messenger. So dito natin sa Messenger, i-edit yung YouTube link na to para kapag na once na clinic nila yung link na yon is subscription button kaagad yung uh, mag-a-appear sa screen nila. So delete lang natin. And then yung dulo is question mark. And then trinay ko na siya kanina. So ayan, i-type nyo lang po yung sub underscore and then confirmation confirmation equals equals one. So ayan guys, ganyan magiging itsura niyan. Kapag clinic niya to, once na clinic niya to, ganito magi magiging resulta niyan guys. So ayan, tayin lang natin. So ayan guys, diba? Nakita niya yung YouTube channel ko. And then sa YouTube channel ko, mayroon nakalagay na confirm channel subscription. Are you sure you want to subscribe to Techie Me Pnoy? So kung gusto nilang manood at kung gusto nilang i-subscribe yung channel mo, i-click-click nila yan, subscribe. So way din yan para maka-accumulate tayo ng subscriber. Okay? So that's it for today's video. Hopefully ay marami kayong natutunan at sana nakatulong ako kahit paano para sa inyo guys. So kung nagustuhan nyo yung video na to at kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video, please like and subscribe my channel. That's it. Maraming maraming salamat. God bless you.